I-kiss po ako ni Maya. Ayan po siya. Ayan, utusan natin. Maya, halika dito. I-kiss mo si Mama na. I-kiss mo si Mama dito. Tabi ka kay Mama. Tignan natin kung susunod sa utos. Hintayin lang natin dahil siya ay nagdila-dila pa. <laughs> Okay guys, maghintay muna tayo ng mga isang oras pa siguro. <coughs> Halika na! <coughs> Maya! Sige, maghintay muna tayo. Kaya mukhang matatagal lang pa yung pagdila-dila niya dyan sa kanyang katawan. Halika dito! Sige. Sige. O, halika na. O, halika na. Maya! O, halika na. I-kiss mo na si Mama dito. O, kiss na si Mama. Oh, galing no. Tingnan mo. Naintindihan ako ni Maya. Okay na, kiss ulit mo si Mama. Dali. O, higa si Mama. Oh, dali. O, kiss mo si Mama. O, dali. With matching, ano pa yan? Amoy-amoy ng tenga. <laughs> Oh, patay! Oh, patay! Aray ko, aray ko, aray ko, aray ko, aray ko. Ngayon na. Wala, laro na kami. Basta harutin mo, laro na agad. Laro, laro, laro. Laro, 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 laro. Matamaan mo si Mama, ha? Pag minsan pa man din, guys, natatamaan niya ako. Aray ko, aray ko! Aray ko, aray ko. Sandali nga! Baka matamaan ako. Wait lang, wait lang!